Lahat po ba na nangyayari sa inyo ay maganda? A time to be born, okay, masaya tayo. Pero a time to die, meron na po bang masaya na namatay? Ang key to see beautiful ay hindi ang ating mata. The key is knowing that God is in charge of every season ng buhay natin. God is saying, nagagandahan siya hindi sa ating appearance, nagagandahan siya kung paano ka tumayo. Kung paano ka maging stable sa kanyang mensahe. Kung paano ka maging stable sa kanyang katotohanan. Maganda para sa Diyos yung mga marunong tumayo sa kanyang katotohanan. Marunong tumayo na ang Diyos ang kanyang tagapagligtas. Marunong tumayo sa kabila ng mga bagyo that he is still believing that his God is a savior, that his God is a deliverer, his God is a provider. That's beautiful para sa Diyos.